Ayun mga kabol, meron tayo dito yung nakitang pukot. Kaya ito po sila, mamukot po yan. Ito may lubid. Yung lubid na hinihila nila. Yung bangka, ho, nandun na sa laot. Yun, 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 yun. Yun, yun yung nasa laot. Yung bangka, nandun po yung supot, pinakalambat. Ayan. Malapit na po sila sa patabi. Ito po yung kasama nila, sabi, punta natin. Punta natin mga kasama nila, mga kabatots. Tapos ay abangan natin kung anong huli nila. Ayan. Ito yung service nila, yung kulay asul na bangka. Ayan. Ayan, malapit na, oh. Abangan natin kung anong huli nila, mga kabatots. Ito yung isang lubid na may ano, hila-hila nila. Abangan po natin to. Kaya malapit na po sila, malapit na. Tingnan natin kung anong huli. Yan mga boss, malapit na po yung lambat. Yung sa kabilang dulo, sa kabilang kasama nila, lambat na ho. So, tingnan natin. Yun. Ayun, oh, malapit na yung lambat ito. Sa kabila, lambat na mga kabatots. Lambat na ba hinihila nila. Ito, konti nila lambat na. Nakapraso na lang. Tingnan natin mga kabatots kung ano huli nila. Kasi yung bangkang yun, yung nasa dulo ng bangkang yun, yung sa may dagat. Ayun na ang pinaka main. Nandun po yung lambat, at yung supot. Kasi yung tinatawag na supot po, nandun po yung mga isda kung ano huli nila. At tingnan natin mga kabatots kung ano huli nila. Yan mga kabatots, sa pares ng lambat ang hila-hila nila. Ay, lambat na.
Hindi ka dapat mag-straight. Kailangan daw 3 times a week lang. Kaya pinakaano, mga 2,000 yata.
Tingnan natin mga kabatots kung anong huli. Ito yung tinatawag mga kabatots na pukot, tatawagin sa amin.
Ano ka doon? Doon ka humarap. Doon mo, yan. Hindi kagaya na. Tayo. Dala-dala. Hindi, wala pa na ako. Ba, hindi na makaupo.
<clears throat> Yan mga kabatots, malapit na po. Yan, malalaman natin kung anong huli nila.
Para sinasabi ko sa kanila. Yun naman sa kanila, oh, ikaw na ikaw. Hindi yan katulad ng pinababayaan ng mga
Yan mga kabatots, nagkumpul-kumpul na sila. So, ibig sabihin niya, nagkumpul-kumpul sila, nagsasapin na lang yung, ano, yung dalawang pamakpak para yung isda hindi makalpas. Nagdikit na lang yung, ano, yung kabilang pamakpak.
Kaya mga kabatots, nasa supot na sila. Yung ano, yung tinatawag na supot, yung pinakalambat na talaga sa ilalim. Yung pinakasahod ng isda. Eh, yung supot eh, yung kulay itim, itim na ho yung lambat. Kasi pag itim ng lambat, ayun yung pinakasupot. Yan. Yan, nasa ano sila, sa bangka na. Tingnan natin mamaya mga kabatots kung ano huli. Kasi dadalhin yun dito eh. Lalagay nila sa banyera yan. Makikita natin kung ano huli. Kaya abangan natin sila pagpunta dito sa tabi. Yun. Sama-sama na sila mga kabatots. Tama, hintayin natin sila pumunta sa tabi para makita natin kung anong isda. Yun mga kabatots, nasa bangka na yung isda. Sinasalin na nila yung ano, yung isa sa banyera, sa bangka. Hindi lang natin alam kung ano huli nila. Ito mga kabatots, dadala niya. Ayun, nasa balde pala. Sa balde nila yun, nakukukonti mga kabatots. Mukhang konti. Tingnan natin kung anong huli. Dadala niya dito mga kabatots. Makikita natin kung anong huli nila. Yan ang buhay mangingisda mga kabatots. May swerte, may malas. Kaya nga nang huli nila ngayon, tingnan natin kung anong huli. Parang kulang pa sa gasolina, lugi pa sa gasolina mga kabatots. Yan, nasa babae. Naku, konti ang huli. Lugi pa.
Ah, wala, lugi. Tapos gagawin nila yung mga kabatots, sisingsing pa yung lambat, lalagay pa sa bangka. Kaya itong pukot, matrabaho din ito, mahirap din naman. Yan ang huli na, tingnan natin. Lugi.
Bili ko kayo.
Kaya kulang pa sa gasolina mga kabatots, ang huli.
Từ từ đồng điền đó mà. Rồi cần lên Bù lại đồng điền là được.
Ako, konti.
500 po.
Đấy. Cái gì mà một lé.
Oh, sarap, pusit.
Nhọn mà không phải một lé.
Bili po kayo.
Phải một lé đâu.
Ayan na lang. 500.
Yan lang huli nila mga kabatots. May bibili na.
Phải một lé.
Kano yan?
Nhọn.
Kano yung ganyan?
Isa't kalahati.
Kano?
500 po kilo. Oh, ayun.
Kunin ko.
Kunin niyo na po. Kunin na raw ni sir.
500 ký.
Yan? Para yung sintira dyan.
Về Trung Hung nha.
Yung 500. Pag 500 lang.
Ha?
500.
Ay, isang kilo. Ay, isang kilo.
Yan mga kabatots, walang huli yung pukot. Yan ang buhay dito sa buhay magdaragat. Hindi natin masasabi lahat, swerte lagi. Tulad niya mga kabatots, marami silang nahila. Lahat po yung tauhan. Ayan ang huli po nila, siguro may 1 kilo lang pusit. Lugi pa ho yun. Ano pa, talo pa sa gasolina. Pero hindi man lahat ng oras, araw, ay malas. Kasi tuloy pa rin man yung ano niyan eh. Mamaya, huhulog uli sila. Kasi malay natin, baka mamaya may huli na. Kasi hanggang maghapon sila namumukot. Kasi meron kasing wala ngayon, maya-maya meron na ulit. Kaya hindi sila natigil sa pamumukot hanggat hindi sila nakakahuli. Ano, hanggang hapon ho sila. Ayan, tingnan natin, may tumawag sa akin. Mga kasama kong vendor, tingnan natin kung may bawas na sila. Ito si Don Nano. Si Don Perez. Ah, kala, kasi kalimitan sa alanganing araw, ano, madalang na madalang ang bisita. Pero pag nakaswerte naman, makakaubos. Paswertihan.
Pero na, shout out.
Ay, ang labanan ngayon nila ngayon, anong labanan niyo? Pagandaan lalaki muna.
Pagandang lalaki.
Yun, pagwapuhan daw muna, <laughs> labanan. Kasi sinong gwapo yung mabibili. Yun lang.
Sinong pangit?
Ang yung pangit, iwan.